Napakagandang view dito lang yan sa boardwalk mga kagala sa Subic Bay Freeport Zone. So tara, tambay tayo dito mga idol, no. So yan, pahapon na nga mga idol, no. Napakaganda ng view dito. So nagdala din na tayo ng pizza dito mga idol, no? Hawaiian pizza, kung di nyo pa natitikman ay tara na, tikman na natin sabay-sabay.
Kuya, malalabas kami sa vlog ko na yan.
Oo.
Oo.
Kaya guna
<laughs> Hi guys!
<laughs> Ayan mga idol, tuwan-tuwa yung mga estudyante dito, no, nakakita ng clown.
Hi guys, nakikain kami.
<laughs>
Hi ka doon.
Hey guys!
Ayan, sobrang napaka-positive din itong mga kabataan na to, no. So ito na nga mga idol, amin tinikman itong Hawaiian pizza, no. So napakasarap mga idol, napakalinamnam yan. So tuwan-tuwa yung mga kasama natin kabataan dito ng mga estudyante mula Santa Rita.
Shoutout po kay Sir Angel!
Ano, sa isa?
Shoutout kay Papa.
Shout out kay Anthony.
<laughs>
Shoutout kay Katie dyan. Love you.
Shoutout kay Papa. Hi guys! Shoutout po kay Arno, kay Alisaya, kay Clark, kay Cristel, kay Ace. Shoutout to Santa Rita Elementary School.
Pangalan mo, pangalan mo.
Alisaya po.
Isaya.
Cristel.
Clark po. President of Uranus Orbian.
So shoutout nga pala dyan sa mga estudyante ng Santa Rita Olongapo yan, no. So kung wala kayo ay sobrang lungkot ko dyan, grabe.
Thank you po.
Thank you mga idol, no. So ito nga palang Hawaiian pizza mga idol, no, available yan sa three size, no. Pumili na lang kayo kung alin ang kayang-kaya nyo ubusin mga idol. So available yan dyan sa Magsaysay, Barreto at saka sa Castillas mga idol, no. So check nyo na lang, napakasarap. So sa pagtambay natin dito mga idol, no, kinagiliwan nga din natin itong napakakit na aso na to, no. So shoutout nga pala ulit sa Subic Bay Freeport Zone mga idol, no. Napakalinis ng dagat, grabe. Wala na akong masabi. <laughs> Sarap magtambay dito. Tara!